Hi guys! Welcome back! For today's video, eto nga pala guys yung aking uh, dapat na project ko during na nakabakasyon ako dito sa Pilipinas. Yung uh, pag-i-extend ng second floor dito sa, sa may amin na talagang ito ay aking magiging uh, bahay ko na. Nahinto lang ito last two years ago, pandemic time noon, kaya hindi siya natapos. Update sa pinapagawa nating mansion guys. Ano na ang kanilang nagawa. Yan o. <laughs> Ayan. Ayan o, medyo naka ano na, na naka hollow blocks na. Ito yung pinaka terrace niya. Pinaka terrace niya yung dito. Nga pala, magiging uh, single room lang ito para maaliwalas yung uh, paggagawa nating uh, bungalow <laughs> dito sa second floor, di ba? Tapos doon yung uh, yung uh, palalagay kong uh, sariling uh, bathroom kahit maliit lang. O, di ba? Tapos mga later on, ito pa-i-slab ko na rin yan. Mula dito hanggang doon. Malawak pa rin yan hanggang doon, tignan nyo. Bali ito, pinaka hallway niya. Papunta doon ang daanan. Tapos dito yung hagdanan. O, di ba? Pababa. Tapos doon mangyayari parang sliding na lang yun doon, sliding door. O, tapos yung uh, simpleng sa ano na lang, salam, salamin. Malapit na rin itong matapos ganyan.